Nanay, inay, mami, mama, o kahit na ano pa ang tawag niyo sa amin. Pero huwag niyong kalilimutan na tao rin kami. Napapagod, humihina, at nagkakasakit. Sa mga araw-araw na ginagawa naming obligasyon sa bahay, sa anak, sa asawa, at sa trabaho o negosyo, may mga time din na nakakaranas kami ng pagod at panghihina. Hindi niyo yun napapansin kasi nakasanayan niyo na ang araw-araw naming ginagawa. Nasa tingin niyo ay wala kaming kapaguran, kaya di niyo man lang kami kinukumusta kung okay pa kami. Tandaan niyo, tao rin kami. Napapagod ang katawan, napapagod ang isipan. Kailangan din namin ng pahinga. Kailangan namin ng araw na di mag-iisip kung ano ba ang ulam, kung kasya pa ba ang budget, pambayad ng bills, gamot at tuition ng mga anak. Responsableng ina tayo sa pamilya, di ba? Oo, responsable tayo. Pero, responsibilidad din natin na mahalin at alagaan ang sarili natin. Dahil hindi habang buhay, malakas tayo.